Dad! Dad, Lasing ka po yata.
Ah, basta. Paano ka malalasing? Hindi mo ako napainom.
Siguraduhin niyo lang po.
Bah. Ayo.
Kung di ka nga po lasing, may tanong po ako sa inyo.
Oo.
Maiksi lang po to ah. Maiksi lang po to.
Kaya matulog na tayo, may pasok pa bukas.
Parang hanggang lima lang po itong mga tanong ko.
Abo na ko.
Ha?
Okay, may quiz.
Hindi po eh.
Oh, sige.
Papatunayan ko po kung lasing ka nga po ba.
Ito nga rin, parang...
What?
Sige nga.
<clears throat> Sige. Ano bang pangalan ko?
Ala. Ito yung tigaw si Nina eh.
Nini, ano?
Si Tamara.
Ayun. Ano po naman pangalan ni Mamay?
Ang mami mo?
Opo.
What?
Teka.
Wag ka po magsusearch.
Oh no!
Pangalan ng mami mo ay sino nga ga?
Ibaba niyo muna po yung phone niyo.
Ay, di ka tang mami mo si Catherine.
Yo. Paano naman po si Kuya? Ano naman po pangalan ng kapatid ko?
Kuya mong pogi.
Opo.
Parang yun ay si Kuya Gervais.
Ayun, parehas kayong pogi. Wow. Sino man po bias ko sa Bini?
Parang ang bini mong bias. Ayun yung nagsalita kanina sa rally.
Sino po yon?
What?
Si Vice Ganda.
Ay, hindi po yun sa rally. Sa Showtime po yun.
<laughs> Ah, baga. Ay, siya baka si Mika yun.
Yun. Galing. Tapos na.
Matulog na kayo at pag-uugbugin ko kayo, tinan mo.
<laughs> Sige guys, tulog na kami. Ay, wait lang, Daddy.
Oh.
Wait lang, Mama. May sasabihin muna ako sa'yo, Mama. Hindi po lasing si Dad. Daddy, tulog na ako ha. Napagsabihan ako ni Mama eh. Sige, tulog na ako.
Ay, hala. Good night, bunsot. May pasok ka pa nga bukas. Yari ka sa mga yun.
Wait lang din po, Daddy.
Oh.
Ba't ang pogi mo?
What?
Ay!
Oh no!
Iyong ngiti, ako'y nahuhumaling.
Sige na, Dad. Gabi na. Good night.